Guys, nandito tayo sa may gilid namin. Nagtatanggal ako dito ng mga damo-damo. Takot ako sa loob namin, guys. May mga hayop na nagtatago dito, guys. Meron kasi ako dito ang tanim na dragon fruit. Ayun, ang malaki-laki na siya, oh guys. Ayan. Guys, meron pa akong didiligan dito. Kailangan ko kasi diligan to kasi sobrang init. Ito nga pala yung kalabasa na tinanim ko, guys. Ayan. Mabilis nang mamunga yan, guys. Kaya lang, hindi ko alam kung mabubuhay siya kasi sobrang init ng panahon. Kaya lagi natin didiligan. Ayan. Malaki na oh guys. Laki na oh.
Good morning, guys! Ito lang po ilulutuin ko ngayon. Daing na bangus. Ayan, guys. Minarinate ko na siya kahapon. Tapos nilagay ko sa ref. Ayan, magpiprito lang ba ako ng ilang piraso, guys. Ayan. Ayan na, guys, nakasalang na yung bangus. Tsaka pala yan yung pinagprituhan ko kaninang umaga. Yung kinain ng almusal ng anak kong pumasok. Ayan. Ayan, guys. May nakita akong talong sa ref, guys. Ayan. Piprito rin tayo ng talong. Oo. Gawa naman tayo ng sausawan, guys. Sibuyas saka kalamansi lang ito, guys. Tapos, toyo. Ayan. Ayan, sausawan, guys. Ayan na po, guys, luto na po ang ating daing na bangus na may talong. Tsaka ayan po ang ating sausawan. Meron pa pala ditong tirang torta, guys, ngayong umaga. Ayan. Salamat sa inyong panonood.